So, yan. Good morning, guys! Ayan, mag-aalmusal tayo ngayon ng eto, pagkain Bicol ta mga madlang person. Tawag dito sa amin is balisusu. Ayan. Yung malagkit na bigas, then may sugar sa loob, tapos yung matigas, parang matigas na na nyog. Luka dun ang tawag sa amin. Yan, oh. Malag, malagkit siya, guys. Alam niyo ba to? Ayan. Siguro only batang, ano, batang Bicol yung nakakaalam nito, no? Ayan, oh. Binalot sa dahon ng saging. Tupiin natin kasi, ano, malagkit. Ayan. Tapos ilalagay natin din eh. So, naka, nakailan na ako, guys, oh. Marami na. Hmm. Nakadami na, nakadami na ako. Ayan, oh. Tatlo na. Mabigat na sa tiyan, eh. Ayan, oh. Hey! Masarap kasi siya. So, lagay natin dito para makita nyo yung kinakain ko. Tapos, ayan. Ubos na rin mga madlang person yung ating Milo. Ayan, no. Simot sarap na yung Milo natin. Let's eat. Ayan. Unang subo at charing. <laughs> Nakailang subo na talaga ako. Mm. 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 Last na to. Para sana, ano, sabi ko may video naman ako dito sa Bicol. Wala akong video dito sa YouTube eh. Lagi na lang nasa Reels. Last na to, last. Mm. Mm. Busog na busog na talaga ako, madam person. Balisusu nga pala yung tawag dito sa amin. Mm. Sarap. Grabe. Di medyo dinadalian ko na kasi paalis kami. Hinihintay ako ni Lola. Nanay. Punta kami ng resort. Doon kami lalagi. Doon kayo muna magstay. Mm-mm. Hanggang bukas. Mm.
Parang di ko na ito ubos ah. <laughs> So, hanggang dito na lang guys. Thanks for watching. Mm. Bye!